Ah. Bayan niya eh.
Hello, welcome to La Rosa Farm. Ay, suroy nato si Uno.
Yeah.
Sana may baka, no?
Meron man.
Tama siya ba? Ito ang farm. Ah.
Naa siya'y tanom mo. Naa siya'y kamunggay.
Ang lagi.
Oh, it's been a while.
Mangga. Katagal ko na din hindi nakapunta.
Oo, ma- one year talaga din nakapunta. Ah, almost a year. Lamok dada.
Mami, ah, videoan mo si Daddy. Tingin ako.
Saan ka magmuni-muni ka?
Tara na, kita tayo.
Saan ka, dad?
May snake dito, Daddy.
May snake, ha?
Oo, oh, yan ah.
Ano, ano ito?
Uno! Uno!
Saan?
How was your first time here?
Pang, sa unahan mi pang ah.
How was your first time?
Pang. Sa unahan mi. Unahan mi ba? Unahan.
Ah, may talong.
Hello? Hello, guys!
Na meron ding ano.
Ay, wala na si Kon mi.
Welcome to La Rosa Farm. Alam, sibuyas dahon siya, dad, oh.
Sibuyas.
Palit na natag sibuyas dahon.
Eh, video Ayoko na.
May sili din, oh.
Talong, nasa talong, nasa sili, tanglad.
May siya sili. Oh, di ba?
Sa atin din to, Daddy. Ba?
Palit na nata sa iya, ha? Ito may sibuyas dahon pa siya, oh.
Oh, pwede mo ato ako dito.
Di na ta mamalingki.
Mais.
<laughs>
May mangga.
Pero siya bagitanom man na niya. Mais. You know what, guys?
Dito sila guys.
I am happy because it's been over a year.
Dito, pati dito?
Oh, kaya.
Yeah, over a year.
Sabi ka, kalayo naman masyado.
I haven't I haven't been here. We haven't been here for about for over a year. It's been a long time that we didn't go here. So this is Una's first time. Daddy B. Una's first time here in our in in his farm, the farm of his daddy. Huh? Yan na, Dad. Kinagas mo siya, Dad. So, what can you say?
Gano'n galay mo yung boses?
What can you...
Ay, ala.
Ano, good.
Oh, oh, ipit.
Happy siya, Daddy.
Happy lang gud ako. Alangan naman magsinggit. Oh, look at the mangga. Get the mangga. Oh, the big one.
Mangga na ko.
<laughs>
Nak, mangga na ko. Mangga. Tingnan natin, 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 mangga. Ito na ko rin, na ko. Mangga yan, oh, mangga tingnan.
Look at the mangga.
Mangga yan, oh, mangga yan.
Mango.
May pag pa, pa, pa video mo, pakita ko sa'yo. Ayan, oh, mangga, mangga, mangga.
Oh, mangga. Umakatul, ha?
Mango.
Mango.
Ay!
Oy!
<laughs> Gitabunan.
<laughs> Grabe ka kasi.
Tanggalan mo. Hindi kasi kikain niyo. Spray ba yan? Dugasan mo yung kamay niya, ha?
Pakita yan kung ano.
Uy, si Papa lang doon na. Puntahan mo si Papa.
Oh, Mahira. Ayan, tabo dito.
Una. <laughs> Hi, you're busy.
Nagdala lang, Mark. Punta ko doon doon, bakit may tent doon?
Hala.
Kaya na ba? Punta ko doon.
Why may tent doon? Okay, okay, okay.
Ano, paghawak.
Oh, see.
Paghawak.
May turn?
Oo, paghawak.
Bring this one. Bring this one kay para may document ka.
Oo.
Kung ano ginawa.
Eh, ka na, paalisin mo na sila yangga.
Hindi?
Or sila yung pabantayan mo.
Oo, bantay pa rin sila.
Sila magbayad-bayad.
Oo, ay, hindi. Basta tayo eh, tayo pa tayo. Oo.
So nice.
So, nami manggahan dire siguro mga kuan na
May snake ko na.
pila na lang kakakuha siguro. Ayun, one hundred plus na lang ni.
Kay dad ito ni ate. Iya.
Ni Rainy.
Oh, yung ate Iya is there.
Ah, rin na dire, tubangan. Edad niya ni dire. Kana nga dagko.
Ano ka edad?
Yung tanim.
Same, same ba? Kanina, ito lahat. Kaedad mo yan. Ilang taon ka na? thirteen years? So, thirteen years old na yan.
That's thirteen years. Di pa lang kayo na.
Ano, dugay kayo nung kung ano, thirteen years na ni. Pero gamay ka pa kayo. Ay, thirteen years.
Mm.
Oh.
Pero grabe siya magbunga. Look at him.
Wala, eh, dapat ani gi-proning ni. Wala man ni proning. Okay, ikaw. Dili makasulod ang kuan, no? Dili makasulod ang light. So, dapat naka-proning ni siya. I-proning gini siya.
Mm.
Tanggalon na siya, tanggalon.
So, anong gawin mo niyan to, Dad? Mag
Wala, wala, wala. Wala. Eh, ko kasi ano, uh, tawag niya, dapat may proning. Basta sa Australia na proning nila. Natanggalan nila na.
Tanggalag sanga.
Mm. Pilian, pilian lang sa nga.
Uno, what can you say? What can you say to Daddy? Huh? Farm? First time? You are first time. He is first time here.
Eh, pagkawak yun. Okay.
Okay. Napagod siya.
Ano masasabi mo na? Hmm? Ay, kato mangga dako. Dako.
Siya tanaw sa, siya tanaw sa ano, sa leaves. Ano, dad, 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 ginagawa niya, tanaw niya niyo. Ito.
Ma baka ma-allergy siya.
Sige daw.
Allergic na.
Oh, ka, masugatan ka. Baka, dad, baka masugsog siya.
Allergy mo ko mo gud bas oh. Oh, galupad.
Na. Siyang ano. <laughs> Tingala siya sa may itsura ni. What is this? Itsura ni Uno. So,
Wala na may baka.
Wala gitugway siguro nilang baka.
Sumakay ka dito.
So paano nimo siya asa ka banda dad? Dili mo isali diri ang balay.
Sali ni, sali ni tanan.
Ha? Paano to sila?
Ah, wala tirahon nila. Hindi pa gira-gira lang sila. Pilit lang na. Oh.
Wa mo?
So?
Ito mo.
So?
Pa, wala pa ko bangga kay na si Uno. Papa. Wala ka. Pagyawak. Uno pagyawak.
Parang lalagyan siguro nila na ng ano.
Ito lang dito niya, dito tayo dito niya.
Then,
Dito sa sa may Limbros, sa may boundary sa Limbros ba na tent. Ito na ako una bay kapuyo dito sa ba.
doon ay gatin sila. Ah, ba, gabantay siguro si Dik diri.
Wala, wala may tao. Basi pod.
Ubi eh.
Tama din no.
Mm.
Tama din. So mo balay dati. Ayan. So nabilin is ko ano lang. Uh, semento. So kanang sa mga Egypt Egypt good nak. Kaya mabili mga semento na lang, wala na mga kahoy. Ayan. Si Papa nagpabuhat ani, kami nagbuhat ani ba. Ayan, semento. Ayan. This is it.
Nasa sa picture.
Tae man na. So mo ni sa una, diri mi gastambay sa una. Mo ni ang lala. Kasi ahas nak, ahas na ka.
Apa.
Semento, mahilig ba sila sa malamig na lugar?
Tagal ka na sa dali nakapunta ba? Yan na yung boundary ah.
Sa kabila. Oh, kabila man yan.
Yan.
Tempa, kung di ang boundary, murag igo gihapon ang kuan. Murag igo gihapon ang kuan ba? Murag igo gihapon ang balay.
Ha?
Murag igo gihapon ang balay, feeling na ako. Hindi ang boundary, be. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Mga dito sa balay ang boundary siguro. Ha? Ah, dito sa balay.
Anyway. Alright? Rain. Ha, nangka oh. Nangka na. So magiging kuan ni siya, magiging ah uh, Sora. Ang Sora na dito. May boundary. Am hmm, amo gyapon ni diri twelve hectares ni siya.
Patay.
Ay, itong boundary, zoom na ko. Ay, itong boundary. Ayan, kanang puti. Mga nang boundary na. Sa Sora na siya. Diri kay Yap.
Ano ang Sora?
Sora na subdivision.
Maging subdivision yan?
Oh. Sora subdivision. So humok gyud ay kaayo ni oh. Kabuhat no.
Ay, nagbayad ko.
<laughs> Nag-alarm. Sige, okay na lang. Nasa ko susi. Anyway, ingat-ingat na ka ba sina ikuan. Na ay <clears throat> muna ka rin.
Ay.
<clears throat> Wide na ako para dili kayo shaky. Shaky mo kung dili na ko wide. So, mo na yung farm. <clears throat> Nabot lang kung in the future. So, magnegosyo mi diri ni Rain. Kami ni Rain tsaka ni Papa og airsoft. Um, para ma-develop gyud diri. Eh kung dili mi diri, siguro gay mabaligya na lang gyud. <laughs> Full ano.
Ay, hindi. Pag, pag wala na gud ang airsoft, ngayon, kung wala na, maglagay ako ng bahay.
Ah. Yan na. Ah, maglagay ka ng ah, pwede ka maglagay ng bahay. I-adjust adjust na natin yung airsoft.
Gani.
Hmm.
Maglagay ako ng bahay. Kung sa akin ang lupa, kung sa akin, kung sa, kung sa akin din ang lupa.
Saan mo gusto? Sa atin man. I mean, may share man ako dito. Mga, oh, eh, syempre. Ilan lang ko tayo? Tatlo? Tig, may ano ako dito na. Eh, ilan to? two hectares. Kailangan i-compute natin. Wait. Of course, makagawa ka. Malaki na yun. three thousand. I mean, two thousand square meter. Laki yan.
Gawa ko ng mansion.
Ah. So, unsa man, magkuha ko og mangga. Mangawat, ah, mang-, mangawat mga ako man eh. Ato man eh. Ay pa, mangita ko baga-baga. Wait a minute. Adlok lang ko ba sila eh. Ahas. Oh. Dili na ko sa duol manguha. Kaya di ko maglayo na.
Tepa, basi...
Kasya yo.
Ha? Scratch lagi, uy.
Ay,
Asa na?
Ay, dili.
hindi ba? Tanggal man.
Tanggal. Wala man tayo. Kalimot ko pangag silupin mi. Ay, naay silupin diri. Ay, ay na may mangga lagi diri sa likod.
Ha?
Kay kinsa ni? Basi sila kay Changko ni.
Oh.
Napoy apple.
Wala, wala na pa. Wala mama na.
Hmm.
Ay, ilan yung tanggo.
Sila Changko ni. Teka, ah. Wala man tayo butangan. Ay, di ka ni diri kay nay silupin tayo diri. Wait lang. Ano lang gamitin lang.
Ila yung ginawa.
Wala pa.
Kung alam mo tulog mo.
Tulo lang daw, Dad.
Pwede gani isa lang.
Lima ba?
Tulo lang. Matilaw lang talo. Uy, po kayo nag-harvest ani. Ay, ato dako. Oh. Ha, ha, ha. Ayun, dako. Ha, ha, ha. Wait. Hello, baby. Opa, ayan ang mangga. Tara, alis tayo. Alis tayo, baby.
Hinog na ilan na tiyanggo.
Pahinog na, oh. Sarado ko, ah. Tara, nak.
Punta ako kanina doon.
Ang bata, ang maitik. Salamin.
Ayo.